Binanggit ka, pagkapanganak, buntis pa lang, pagkapanganak. Pero paano pag namatay na sila? Ibig ko sabihin, more on pangkabuhayan tayo, more on jobs, pero ang nagiging problema din nung isang pamilya ay mahal din. <laughs> Mahal din ang pagpapalibing. Mahal din yung gastos nila. Any programs about this?
Kakatayo lang natin ng bago natin sementeryo, di ba? Nakita niyo na ba yon? Ha? Sa Bolbok? Bago yon. So, may mga slots, mura lang yung paglibing, may financial assistance tayo sa burial assistance, so halos wala nang gagastusin yung namatay. At pag ako yung mayor na, meron pa akong isa pang dadalhin na programa dyan, yung kabaong, merong magbibigay sa atin libre kabaong. Kausap ko na yung isang malaking, kasi, di ba, kinikremate naman yung marami. So, yung kabaong na yun, sabi niya, pwede mo na pagamit yan dun sa, ano, sa mga mahirap, bibigay ko na sa iyo yan. So, wala nang bibili ng kabaong dito unless pupili sila nung talagang mamahalin, na which is hindi yung pangmahirap, pangmayaman yun.
Pangmayaman na yun.
Pero yung mahirap, wala na halos gagastusin yun kasi ito na yung kabaong. So, ililibing ko yun, halos mura lang ang palibing dun sa ano, parang murang-mura nga yung parang six, hindi nalalampas ng 6,000 eh. Eh, ang financial assistance natin, 10,000. So, makakatipid pa nga tayo. So, ang programa natin sa city ever since, simula buntis, panganak pa lang, hanggang sa mamamatay, hanggang sa senior citizen. Di ba senior citizen natin, libre yung sine. Para maaliw sila, libre ang, meron pa siyang pension, may binibigay na pension ng city, ha? Bukod dun sa national government, minamatch ng city yung ibang hindi nakakakuha sa national government ng pension. Ganon din. Ano pang, wala ako nakikitang hindi ko na na-touch na sa programa. Bata, elementary, high school, college. Pagdating ng college, trabaho, meron tayo ito. Senior citizen, parents, well, parents kasama na no kasi yung mga anak nila, wala namang bayad yung elementary at high school. Di ko nga alam bakit sinasabi nila, pag ako, libre ang elementary at high school, sadya naman libre eh. Baka di nila naintindihan yung sinasabi nila. <laughs> Ako, naintindihan ko lahat yan. Kaya nung unang-una mo palang tanong, kahit hindi ko sulat, kahit hindi ko basahin, alam ko na yung ano, alam ko yung gagawin. Ang tanongin nyo, yung iba kung alam nila yung gagawin.